Top luckiest colors para sa 2025. Bawat taon, mayroon pong naitatalagang mga maswerteng kulay na maaaring magdulot ng swerte, windfall, o ng iba't ibang uri ng oportunidad para sa atin. Ang mga kulay po na ito ay nagmula po sa reading para sa ruling sign ng taon. O ang ibig sabihin, kung ano ang zodiac sign na uupo, doon po magmumula ang reading at doon po natin makikita kung ano ang mga maswerteng kulay dahil ang mga kulay na mababanggit, yan ang magbibigay ng mga enerhiyang kinakailangan para sa taon na yan. Sa wood snake po, ang mga kulay na ito, ito ang magbibigay ng suportang enerhiya habang nagaganap ang taon or habang dumadaan ang Year of the Wood Snake para hindi tayo magkaroon ng anumang negative energies o anumang problema. Kaya't sinusunod natin ang mga lucky colors. Meron ba kayong kakilala na mariwasa ang pamumuhay? Hindi nila problema ang pera at meron naman silang magandang kalusugan o magandang pagsasamahan. Ngunit, sa tuwing dadaan ang taon, palagi na lang merong nagiging trial sa buhay nila o nagkakaroon sila ng problema habang dumadaan ang isang taon. Dito po, kaya nangyayari ang mga ganyan sitwasyon dahil po yan sa kakulangan ng mga enerhiyang kinakailangan. Kaya nga po meron tayong mga lucky colors na po pwede natin gamitin sa ating tahanan bilang kortina or po pwede tayong gumamit ng totoong elements niyan. Halimbawa po, kung totoong water elements, pwede ang tubig. Kung totoong metal elements naman, pwede rin po ang metal. At iba pang mga elements, kung nais ninyo ang totoong uri ng elements, pwede po. Ngayon, kung gusto ninyo kulay lang, pwede po yun. Kinakailangan po meron tayo ng mga lucky colors na yan sapagkat yan ang magbibigay ng suporta para habang tayo ay papasok or dinadaanan natin ang taon ng wood snake, harmonious flow po ang makukuha natin. So, ibig sabihin, balanse. Hindi tayo magkakaroon ng biglaang trial sa buhay sapagkat naaayunan natin or nakukope natin kung ano man yung mga enerhiyang kinakailangan sa taon. Hindi lang po para tayo ay makaayon sa enerhiya ng taon, para po magkaroon tayo ng mga bagong oportunidad o maging ang swerteng pagkakataon na ninanais nating lahat. Kinakailangan po alam natin para hindi tayo magkaroon ng mga pangyayaring hindi inaasahan sa buhay. Kung mahilig ka sa ganito mga video, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-share mo na rin para malaman ng iba ang kanilang mga swerte sa buhay.
Swerteng kulay po para sa ating mga negosyo para sa susunod na taon. Ang mga kulay na ito ay maaari pong makapagbigay ng iba't ibang uri ng oportunidad na may kinalaman sa ating mga business o iba't ibang uri ng resources para sa ating negosyo. Ito po ay mga kulay ng puti, gold, silver o maging ang gray. Ang mga metal colors po ay maaaring magdulot ng suporta para sa atin. Pwede pong gamitin ang mga kulay na yan. Kung nais natin sa ating tahanan, pwede pong gamitin bilang kortina, pwede rin ang pintura, pwede rin po ang rug, o pwede rin po yung totoong metal element. So halimbawa, pwedeng gumamit ng bells, wind chimes, o maging ang mga coins po. Pwede pong gamitin yan kung nais ninyo ng totoong elements. Kung nangangailangan po kayo ng pagpapalawak ng inyong negosyo, swerte po ang kulay ng puti. Maaari din po suotin yung mga white colors, gray, silver, gold, para po makaakit ng swerte para po sa buong taon yan. At kung hindi naman po pwede ang damit, pwede pong magsuot ng jewelries na gawa sa silver o gold. Para po mapunan po yung enerhiyang kinakailangan ng taon at hindi ka lang makakaakit ng swerte, makakaiwas ka pa sa mga malas na enerhiya dahil po kapag nagkaroon ng imbalance, dito na po lumalabas ang mga negative energies at magdudulot po yan ng kamalasan. At para naman po sa mga nagnanais ng job promotion o nagnanais kayo na makilala or makita ang galing ninyo, magsuot po kayo ng kulay ng dilaw. O earth colors po, pwede po. Pwede rin ang paggamit ng mga kurtina, rugs, o pwede rin ang paglalagay ng mga earth pots, o anumang uri ng ceramic pwede rin pong gamitin sapagkat ito po ay gawa din sa earth. Pwede po yan. At para naman po sa mga nagnanais ng money luck o magkaroon ng swerte sa pera, mahalaga po ang pagsusuot ng mga kulay na ito. Pwede nyong gamitin po ang mga kulay na ito. Pwedeng kasuotan natin, pwedeng sa jewelries natin, pwede po mga gemstone. Suot tayo ng mga ganitong kulay na gemstones. Pwede po yan para makaakit ito ng swerte. Ang mga kulay ng red, purple, maroon, orange, o mga fire colors. Itong mga kulay na ito, ito po ang umaakit ng swerte sa pera. So kung nagnanais po kayo na magkaroon ng money luck para sa buong taon, siguraduhin nyo po na meron kayo sa katawan ninyo. Pwedeng isuot ninyo bilang damit ninyo, or pwede po yung mga jewelries ninyo, o anumang uri ng bagay na may ganitong kulay.
na suot mo araw-araw para po ma-enhance po yung money luck ninyo para sa buong taon. Sapagkat ang mga kulay na ito ang may kinalaman para ma-enhance yung swerte natin sa pera sa susunod na taon. Pwedeng gamitin ito kung kayo ay mananaya. Mamili kayo sa mga kulay na ito kapag kayo ay tataya. Maaari po o mataas ang tsansa ng panalo. Ngunit pakakatandaan nyo pa rin yung mga bagay na dapat ninyong tinitingnan bago kayo tumaya. Sapagkat maaari pa rin magdulot ang mga yon ng pagkatalo para sa inyo. At para naman po sa tahanan natin, siguraduhin natin na merong balanseng kulay po ang ating tahanan. Huwag niyo pong kulayan ng pula ang buong bahay ninyo o ng purple yung buong bahay ninyo para ma-enhance yung fire colors o fire elements. Huwag pong ganon. Gagamit lang po tayo ng mga elements o mga kulay lang ng fire colors. Pwede ang kortina, rug, po pwede po. Pwede gumamit ng candles na maliit. Pwede po yan. Pwede rin ang ilaw. Kung may lampshade kayo, pwede po yun. Isang uri na rin po yun ng fire elements. Hindi kailangan kulayan natin yung buong bahay natin ng mga fire colors. Okay? Sa networking luck, pwede pong gumamit ng mga kulay na blue at black. Maaari pong magdulot yan, lalo na kung may mga online business. Pwede pong magsuot ng kulay ng blue or black. At pwede rin gamitin ito bilang kurtina or pwede kang gumamit ng totoong elements ng mga kulay na yan, kagaya ng tubig. So, pwede kang maglagay ng fountain, aquarium, o kung ano man. Pwede pong isang basong tubig ang gamitin mo. Pwede po yun. Para po magkaroon ka ng totoong elements o totoong water elements, pwede po yun. Kung ano man po yung available na meron ka sa tahanan mo, pwede mo pong gamitin yan para ma-enhance po ang inyong tahanan. Ang mga kulay na nabanggit po ay swerte po para sa taon ng wood snake. At ito po ay ibinase sa Pachi Chart Reading ng 2025. Magkaiba po ang lucky colors na para sa zodiac sign. So meron po tayong mga maswerteng kulay na ibinabase naman sa ating mga zodiac sign. Iba po ang lucky colors naman na ibinase sa Pachi Chart Reading ng taon. Iba po yon. So ang ibig sabihin, kung halimbawa ang nabanggit na kulay, halimbawa po puti, nabanggit puti, swerte. Sa zodiac sign ninyo, ito ay hindi angkop sa inyo. O nabanggit ito bilang hindi angkop sa'yo. Ang gawin mo po kung hindi ka angkop sa puti, ayon po sa zodiac sign reading mo naman, hindi angkop ang puti sa'yo, huwag mong suotin. Pero ang tahanan mo, para makaakit ng swerte yan, lagyan mo pa rin po ng mga metal colors na nabanggit na swerte para sa 2025.
Kasi po, ang nangyayari, yung iba, ang ginagawa nila pag narinig nila na yung zodiac sign nila, hindi angkop ang puti, pati yung tahanan nila, hindi na nila nilalagyan ng puti. Nagkakaroon po ng imbalance. Imbis na makaakit sila ng oportunidad or mga pagpapalawak ng negosyo, hindi ito natutupad kasi hindi sila naglagay ng mga kulay na makakasuporta para dito. So, pwede po, halimbawa po ang zodiac sign ninyo, ang puti ay hindi angkop sa inyo, huwag niyo suotin. Ang suotin ninyo yung mga kulay na angkop sa inyo, pero ang tahanan ninyo, lagyan ninyo ng mga kulay na nagdudulot ng swerte para sa buong taon. Kasi po magkaiba po sila. So, hindi po ito magdudulot ng kamalasan sa inyo, sapagkat ito ay nasa tahanan mo, hindi mo ito suot-suot. Ang suotin mo, kung ano yung nabanggit na swerte para sa zodiac sign mo, yun ang suotin mo, yun ang magdudulot ng swerte sa'yo. Ang paglalagay mo naman ng mga swerteng kulay sa tahanan mo na ibinase mo sa Pachi Chart reading ng taon para sa 2025, magdudulot po yan ng swerte para sa buong pamilya mo. So, hindi lang ikaw ang makikinabang, pati yung mga kasama mo sa tahanan, makikinabang sila sa mga oportunidad o mga swerte pagkakataon para sa buong taon. So, tandaan po natin mabuti, ang mga reading po kada taon, ito po ay ibinabase natin sa kung ano ang ruling sign, kaya po tayo nagkakaroon ng reading. So, mahalaga po yun na alam natin yung ginagawa natin, alam natin kung paano natin gagamitin yung mga forecast para sa ating mga zodiac sign at yung para naman makasunod tayo sa enerhiya ng buong taon.